Yo, what's up mga kabis friend? Nandito naman tayo sa ating gulayan. Bali hindi ko kayo na-update nung nakarang araw dahil medyo hindi ako nakapag-video nung nakaraan. Yan, may mga natira-tira pang mga ano tawag dito, pechay. Tsaka yung mga iba, yan, kamatis. Yan. Bali, yan, maraming mga parang munggo, sitaw. Sitaw na mukhang munggo kasi may clay. At nandito naman tayo mga kabis friends sa aking gulayan dito sa likod. Bali ilang beses na rin ako nakapag-harvest dito mga best friend. You know, meron nang lumalaki na kalabasa. Yan. So ngayon magdidilig ulit ako rito. Yan, kahapon pinagkuhanan nila to ng dahon ng pichay. Yan. Sana magkaroon ulit ng dahon yan kasi sa ano, bari sobrang ikli ng ano, sobrang ikli ng pinagputulan, kaya yun, oh. Dapat sana hindi ganyan. Kinuha pati yung talbos. Sana mabubuhay pa yan. Ito yung mga iba kong mga mga kalabasa din pero hindi pa nang nagbubunga. Dati may mga bunga na to, kaso nga lang, yan, putulin ko na yan kasi sabi nila pinuputol daw yung dulo nito eh, para mamunga, sabi nila pinuputol daw. Yung mga bunga nito mga kabis friend hindi natutuloy. Hindi ko alam bakit. Siguro ano, ah, uh, yung ginagawa nila yung pollinate ba yung tawag doon, yung pinagmimit yung ano, yung ito, yung yan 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 yan, yung mahaba na yan doon sa, ewan ko kung babae o lalaki. Ito yata yung lalaki kapag ka, ano, hindi, ito yung babae yung namumunga, tapos ang lalaki ito. Ay hindi, ewan ko, nalilito ako. Uy, merong ano, may bunga na ulit yung ano, yung ampalaya natin. Oops. Yun.
Ito yung mga kamatis mga best friend. Nung una kong pag-harvest nung nakaraan ka best friend, hindi ako nakapag-video. Hindi tayo nakapag-vlog nung nakaraan dahil wala tayong magamit na pang video. Kaya so ngayon, ah, sinasamantala ko na habang meron tayong pang vlog. Yan o. Nakarami na rin akong kamatis na bunga na nakuha rito nung nakarang araw. Nung una kong harvest, bali meron na rin ako. Pero ngayon, yan na, nakuha ko na nung nakaraang kahapon. Yan. Nag, nagkuha na ako ng mga kamatis nung kahapon. Ito, mayroong bunga. Siguro mamayang hapon ko na yan pipitasin mga best friend. Mga ka-best friend. So magdidilig muna ako para ano, dahil medyo mataas na yung araw. Mataas na yung araw yan. Ito yung, yan yung likod ng bahay. Ito yung mga gulayan ko. Yun. Marami ng mga hinog na kamatis, pero mamayang hapon ko na lang harvestin yan. Okay, dito na lang muna yung aking video. Mamaya ulit.